Land Transportation Office. Bukas po sila ngayon ha, sa atin dito lang sa programa ito muna. Ha? <laughs>
Pinagtrabaho mo na Sabado-Sabado. Ah. Nasa linya natin may mga kapusos, Assistant Secretary Markus Lacanilao.
Oo, at
First time sa Double sa Double B. Siya po ang chief ngayon ng L T O, Land Transportation Office.
Office, yan.
Ang sinalo niya mga problema, maliban sa fixer sa L T O, ay yung problema pa rin sa distribusyon ng plaka.
Mm.
Ay, ang dami pa natin natatanggap na reklamo dyan, Weng, hindi ba?
Na wala pa, hindi pa dumarating sa kanila.
Aber, ano ang kanya magiging reforma sa sistema niyan?
Oo.
Assistant Secretary Markus Lacanilao, sir, good morning. Live kayo sa Double B T V at sa D C B B.
Radyo na. Radyo na, T V pa. Good morning, Asec.
Magand Mag- good morning po. Magandang umaga po sa inyong lahat, sa ating mga tagapakinig at uh, mga nanonood, Ma'am Weng, uh, sir, magandang umaga po.
Thank you sa oras. Opo.
Ano po ang nakita niyo ng matinding problema doon sa distribusyon ng plaka? Bakit hanggang ngayon, marami pong reklamo na hindi nakakatanggap ng kanilang plaka?
Opo, uh, actually kaya po nung Monday, uh, sinuspindi ko po yung November one na no plate, no travel, yung hulihan na may multa na five thousand.
Mm-hmm.
Kasi uh, kailangan pong uh, maimbestigahan ma- maigi. Kasi kaya po nung uh, pangalawang araw ko, chinek ko kaagad yun hong planta kung ano ho ang naging sitwasyon. At kasi marami pa rin po tayong mga kababayan na hindi nila natatanggap yung kanilang mga plaka.
Mm-mm.
Uh, meron naman na hindi um, uh, nagkakamali yung mga deliveries na uh, na napupunta sa ibang tao yung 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 plaka.
Oh.
So sa ngayon, um, uh, continuous po yung aking pag-audit na lahat ng mga plaka natin hanggang sa mga regional offices natin kung anong sitwasyon, kung yan ba ay nabigay na sa mga dealers, na na-distribute na ba. Um, sa, sa ngayon ho, yun yun, yun yung tinututukan ko.
Mm.
Oo.
Pero by next week, mag, by, by next week magkakaroon po kami ng uh, report
So, nasaan po ang... Oo.
Mm.
kung ano po yung totoong uh, uh, sitwasyon sa mga plaka natin.
Asec, unahin ko lang.
Sa may... Go ahead.
Sorry, part.
Go ahead, go ahead.
Nabanggit nyo, suspended ang no plate, no travel policy?
Yes, yung may five thousand na multa.
Hindi pa. Opo, kasi po meron pong yung ang, yun pong dating uh, nakaupo na as chief ng L T O, nagpalabas po sila na November one, wala nang uh, bawal na yung walang plaka, huhulihin with the fine of five thousand pesos.
Mm-hmm.
Temporary ko pong uh, sinuspinde yung uh, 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 yung yan kasi una,
Policy na yan. Mm-mm.
Mm.
yes, yung policy niyan, opo. Bakit? Kasi yun nga po, marami pong kababayan natin na hindi pa nakakatanggap ng pa- plaka. Hindi po kasalanan ng ordinaryong Pilipino kung bakit wala pa siyang plaka tapos huhulihin natin, ipa-fine natin.
Mm.
Medyo hindi po ata katanggap-tanggap yon. Kaya po, uh, antimano, uh, pinasuspend ko muna temporarily yung kautusan na yan.
Okay. Hanggang hanggang kailan ho yung suspension na yan?
Ah, hanggang mapag-aralan pong mabuti kung ano yung totoong sitwasyon. Kasi kailangan ko pong mai-report at uh, sa, sa taong bayan kung ano po yung talagang nangyayari, kung papaano nagkakaroon ng delay. Wala
Opo.
Mm-hmm.
naman pong problema, uh, sir, sa ating planta. Eh.
Okay.
Nakapag-produce po tayo ng uh, mga plaka.
Wala. Mm-mm.
Ang uh, nagiging isang problema po natin, yung pagpapadala sa mga kababayan natin.
Mm.
Kaya po, yun yung, yung tinitingnan ko pong mabuti.
Delivery.
Opo, kung papaano po masolusyonan yan.
Mm-hmm.
At saka po yung isang factor dyan, yun ho mga napapadala ho sa dealer, kung naibibigay po ng dealer.
So,
Kaya talagang kailangan ho i-check mabuti.
medyo masalimuot yung problemang ito, Asec, pero hindi rin po ma- pwedeng matagalan na suspended yung pagbabawal sa paggamit ng ah, temporary plate at saka yung no, no plate, no, ah, no travel policy.
No travel. Oh.
Kasi baka po makonsinti din naman yung mga totoong nananadya ba na wag gumamit ng kanilang plaka kasi for some reason, for whatever reason. Kasi parang, di ba, at some point, kailangan magdesisyon din ng, ng gobyerno na ito ang policy, sumunod kayo.
Ah, de, Ma- Ma'am Weng, uh, uh, hindi, uh, meron pa rin hong hulihan. Kagaya nga po ng sinasabi ko, uh, yun pong mga kababayan natin na meron na talaga mga plaka yung mga sasakyan pero ayaw naman ikabit.
Mm-hmm.
Mm.
Yes.
Kagaya ho yung Lambor- Lamborghini na nahuli ko nung isang araw na dalawang taon na eh meron pong plaka, silyado pa, ayaw nilang ikabit.
Mm-mm.
Alam po kasi namin sa L T O yung mga hindi kinakabit yung mga plaka nila pero nakuha na nila.
Mm-hmm.
Mm.
So hinuli po namin kaagad yan. So kaya nga po yung sinasabi namin sa mga kababayan natin, yung mga wala pang plaka, uh, kumuha kayo ng mga authorization, authorization to travel uh, sa L T O para magamit nyo yung sasakyan ninyo.
Mm-hmm. Kung wala yung authorization to travel at nasita ka, wala ka kasing plaka, huhulihin ka.
Hindi ibig sabihin ay huli, oh, huli, huli po,
Alright.
Oo.
huhulihin, huhulihin po
Pero pero
Malinaw yon.
kayo, huhulihin po kayo.
sandali, paano yung temporary plate na inisyuhan sa kanila ng mga dealer? Uh, hindi ba pwede enough na ho yun? At uh, kung ang pruweba nila, eh wala talaga.
Allowed ba ang dealer na mag-issue ng temporary plate in the first place?
Wala talaga. Hindi, kung, kung sino man
Kay, kailang,
Oh.
nagdidistribute sa kanila.
opo, kailangan po merong hawak na authorization galing L T O. Hindi po po pwede yung kanilang temporary lang,
Yun.
Mm.
kailangan po may dala-dala silang authorization. Kasi kung wala po silang dala-dalang authorization, ay uh, huhulihin po yan.
Pero panibagong pagpunta ba yan sa L T O o kasabay na ho yan? Kunyari, bumili kayo ng motor, uh, tapos binigyan muna kayo ng temporary uh, plate na muna o sasakyan man yan.
Plate. Kasama na doon yung authorization, Asec?
Kasama na ho ba yung authorization doon or apply pa?
Hindi po, hindi po. Uh, kasi talagang Ah, kailangan po nilang pumunta sa L T O kasi yun nga po eh, um, meron pa rin pong mga hindi po nakakatanggap ng plaka nila.
Mm.
Mhm.
So yun nga po yung sinasabi namin na pumunta po sila sa lahat, sa district office ng, ng L T O or extension office para po makapag-avail po ng mga yan.
Nako. Mm. Parang parang hassle.
Madali naman pong kumuha yan.
Oo, pero mag-a-absent pa.
O madali naman pong kumuha.
Mag-a-absent ang mga tao niyan para lang kumuha ng uh, permit. Pero naalala ko, uh, as, ewan, parang matagal na ata ang, uh, ewan ko, August ba ata yun, yung problema ata sa delay dahil din ho sa manpower. Kasi, di ba, gaano ba karami yung mga tao in charge dyan ho sa releasing ninyo sa opisina? Sa main nag-uumpisa yan, ha, sa main office, yung uh, pagdidistribute, di ba? Dati ata meron mga singkwenta lang ang tao, ang bilang, para ho makahandle ng mga eight thousand to ten thousand na mga plaka na pwedeng ilabas.
Ah, sir, yun hong uh, una, uh, yung nabanggit nyo kanina na kailangan mag-absent, uh, kailangan po nilang maobliga kasi kailangan po natin sumunod dun sa sistema ng ng batas na kailangan kung wala ka pang plaka, at least meron kang dala-dala nitong papel na to.
Mm. Mm-hmm. Opo. Opo, pero mm.
Pangalawa, yun naman pong yun naman pong mga uh, sa tao sa pag-plate uh, distribution, pag-release, wala po kaming problema kasi tumatakbo naman po yun, maayos naman po yung sistema doon.
Mm. Mm.
Kagaya po nung nabanggit ko kanina, ang nagiging challenge po sa amin, yun pong uh, pagdi-deliver, yung courier
So, mhm.
Mm.
uh, sa mga tao, yung pagpapadala. Kasi nandiyan po, kaya po sinisilip kong mabuti kung papaano ho yung mapabilis at saka ho hindi magkamali ng mga deliveries yung uh, uh, itong mga
Mm.
Oo.
plaka. Kasi minana ko na po ito eh.
Ano po? Opo.
Opo, opo, opo.
Ganun po yung bago, bago ko po bago bago po ako pumasok, nagkakaroon na po ng problema dun sa mga delivery, sir.
Oo. Pero mm.
Mm.
Oo, pero yung delivery niyan, kunyari mag-i-issue ang L T O ng plaka sa dealer. Tapos ang dealer ba ang siya, siya na ba ang magpapadala niyan gamit ang mga local courier ho natin?
Or baka ine-expect lang, Weng, na, ay, bak- punta na lang ako sa dealer ko, baka nandun na plaka ko.
Or pwedeng pick up na lang? Mm. Either way, oo.
Walang communication doon sa may-ari ng plaka na
Opo. Sa,
May, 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 may mga nagte-text naman siguro, oo.
nandito na ang plaka mo. Oh, good, good. Oo.
opo. Opo. Uh, sa mga dealer po, sa mga ka, sa mga case ng brand new na sasakyan, uh, obligado po ang dealer na magbigay dun sa kanilang mga kliyente. Kaya po yun nga rin po yung tinitingnan ko, baka kasi hin- hino-hold ng mga dealer.
Mhm.
Ba- pinagbabawal po yan.
Mm.
May multa yun, sir.
Meron pong mga... Opo, actually, uh, actually ma'am, Actually, ma'am, uh, mag- maglalabas nga po ako ng bagong ka- kautusan, yung mga dealer na hinohold ho yung mga plaka ng
Pag hindi dinistribute.
Mm.
kanilang kliyente at nandoon na sa record namin, eh pag-aaralan po namin kung paano matanggal yung accreditation nila
Mm.
Mhm.
kapag ka po hindi nila, pag ganyan po yung ginagawa nila. Kasi kawawa po yung mga kababayan natin eh.
Bakit ba? Eh, bakit ba hinuhold, Asec? Ano bang dahilan?
Oo.
Uh, kailangan nila
Anong purpose nun?
Ah,
magbayad ng ilang buwan muna ng hulog o fully paid, ganon?
Oo.
oo. Sir, gan, uh, napansin ko, uh, kasi personally, sir, uh, naranasan ko yan bago ako mag-L T O. Yung may mga motor po ako, baka ako dalawang taon na wala, hindi binibigay sa akin yung plaka. I- iniipon nila, sir, by batch. Alam niyo yun, yung yung uh, uh, medyo may, may pagkukulang po sila.
Oh.
Mm.
Sa ayaw nilang, uh, gusto nila talagang iniipon nila, nandoon lang naman. Uh, wala pong initiative ba, sir, na na talagang gawin ng paraan na maibigay sa mga
Et eto sir,
Ah,
kababayan natin.
bakit kasi pwede, bakit pa natin dinadaan sa dealer?
yun ang mali.
Kung alam natin na problema sila sa distribution, bakit hindi direktang L T O to the owner ng, ng plaka?
Mm.
Ba't kailangan may third party pa?
Yun na nga, yun na nga po, yun na nga po, Ma'am, Ma'am Weng. Yun po kasi yung nangyari na na yan po mga plaka, pagka mo mga brand new at uh, O R C R, talagang sa dealer po yung ginagawa nila, binibigay nila sa dealer, yung mga bumili po na brand new sa dealer.
Mm. Mm-mm.
So yun nga po yung yun nga po yung sinisilip namin, Ma'am Weng, uh, para po um, makorek na po yung mga mga, mga maling mga ginawang uh, polisiya
Mm-hmm.
Mm.
para po magkaroon ng delay.
Oo, kasi
Opo, pwede kaya bigyan nyo ng ultimatum ang mga dealer? Kunyari, sa loob ng isang buwan, i- i-distribute nyo na yan, i-release nyo na, i- i-deliver nyo na lahat ng mga nakatenggang plaka sa inyo pong mga opisina or service center ba yun, showroom ba yan?
dapat, oo. Mm-hmm.
Uh, opo, uh, actually sir, uh, nag nagpatawag po ako ng meeting sa lahat po ng mga dealer. Nagsisimula na po ako. By next week, meron na po akong uh, uh, dialogo sa kanila. Kasi yun na nga po eh, uh, may concern po ako sa mga plaka eh. Una, yung ito hong pag-deliver sa kanila na hindi nila dinistribute.
Mm-hmm.
Pangalawa, sir, yung pagpapatong ng mga additional charges sa mga kababayan natin kapag ka yung mga nagre-request lang ng ending ng plate, eh bawal po yun.
Mm. Mm.
Kaya po yun yung kailangan na ma- mapalitan. Saka ho yung iniimbesti- isa hong sa iniimbestigahan ko ngayon, yun pong mga plaka na bakit nagkakaroon ng mga green plate yung mga sasakyan na hindi dapat green plate.
Mm. Oo.
Mm.
So dealer pa rin, sir, ha? Dealer pa rin ang ang uh,
Sandali. Ano yung, ano yung, ano yung green plate po yan? Ano yan?
oh, ganito yan, sir.
Para saan ang green plate?
Uh, Oh, ganito po yan. Uh, yung pong green plate eh para sa mga electric vehicles.
E Vs,
Ah,
Uh, elect
oo.
okay.
E V,
Mm-mm.
Mm-mm.
oh sorry, E V, E V tsaka po yung hybrid vehicles,
Mm-mm.
Mm-hmm.
green plate. Uh, meron po tayong mga kababayan na dapat regular plate, diesel ang sasakyan, kagaya po yung nahuli ng Highway Patrol, yung dalawang Nissan Terra tsaka ho yung Calibre, naka, naka green plate po sila.
Mm-mm.
So, bawal po yun.
Iwas coding.
So, iwas coding, sir.
Kasi pag, eh, pag E V ang sasakyan mo, green plate ka, wala kang coding.
Iwas. Oo. Wala kang coding. <laughs>
So ngayon, merong gumagastos ng mga lokomotorista,
Opo.
Mm.
may-ari ng kotse, nag-green plate kahit diesel o gas ang kanilang gasuli, ang kanilang petrolyo.
Opo.
Ay, loko ah.
So, yun po yung inim, yun po yung inim, yun po yung inimbestigahan ko.
Oo.
Related pa rin po ito sa plaka.
Mm-mm.
Oo.
So, yun nga po, uh, sinasabi ng sa, sinasabi nila sa dealer galing.
Saan galing yun?
Kaya nga po yun
Oh.
Oh.
yung sinasabi ko sa dealer, yung mga kalokohan na ganyan, hindi na po po pwede ngayon. Kaya ako, tigilan nyo na kaya
Dealer ng ano po yan, Asek?
Pero sir, ganito yan.
eh
Kung dealer, hindi naman sila gumagawa ng plaka, eh kayo eh, L T O eh.
Plaka unless, unless.
So ibig sabihin, may sabwatan ang dealer at taga-L T O.
O merong plantang gumagawa niyan.
ta, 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 tama po kayo, tama po, po kayo dyan, Ma'am Weng, kasi uh, L T O nanggagaling ang plaka, may sabwatan po ang dealer at ang L T O.
Mm.
Pero pero Ma'am Weng, hindi po dapat ginagawa rin ng dealer
Mm.
Yes.
na kung merong mga kasindikatuhan na ginagawa sa loob, hocus-pocus, hindi po
Mm-mm.
Mm.
nila dapat gawin yan.
Totoo yan.
Kasi uh, uh, liable po ang mga mga empleyado ng L T O na involved dyan at liable din po yung mga dealer na nag-release ng mga ganyan.
Mm. Opo. Opo.
Opo.
Pero Asek, maaring hindi sa L T O galing ang plaka kasi marami yung gumagawa na ng plaka ngayon eh.
Pwede ba yon?
Diba? Yung mga temporary plate, parang halos kapareho rin ang itsura eh.
Ah, uh, opo, pero ang uh, ang initial investigation po eh uh, original yung plaka.
L T O.
Opo.
Ah.
Wow!
So original yung plaka.
Wow! Oo.
Mas mabigat problema mo, Asek.
Ah, uh, uh, okay, okay.
Merong ano, may, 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 may
Mm-mm.
Opo.
siraulo sa loob ng tanggapan mo.
Oh, isa, isang makina lang ba yan gumagawa?
Opo, kaya kaya po kaya, kaya po Ma'am Weng, kaya taos po tak, nag na puspusan po kami na mabilisan yung investigasyon sa pag pag ano po eh related sa plaka talaga eh.
Mm-mm. Okay.
Uh, um, yung pagre-release at saka ho itong pagbibigay na sa mga mali.
Mm-mm.
Oho.
Magkano, magkano ang kwan daw bentahan niyan, Asek?
Ah, okay, ganito po ano. Um, yung sa mga plaka po sa dealer, uh, una, yun pong mga personalized plates. Uh, usually, ang charges dyan, kung hindi po ako nagkakamali, sir, uh, nasa thirty-five thousand, binebenta nila ng sixty thousand.
Oo. Wow.
Pinagbabawal po yan.
Oo.
Okay.
Ngayon, itong green plate.
Oho. Pangalawa, oho.
Mm.
Pangalawa po, yun pong mga kababayan natin na nagre-request lang ng ending ng plaka, tapos i-charge nila Ah, hindi ko, i- iba-iba po yung charge, depende po sa dealer na nag-asikaso.
Mm-mm. Oo.
Ah, bawal, pinag, ipagbabawal ko po din yan. Although talaga pong
Bawal. Mm,
Opo.
bawal, base po sa batas bawal.
mm.
Huwag naman nila pong gawing negosyo yung taong bayan, lalo na yung pagdating ho sa plaka.
Yes. Mm.
Oo. Pero pwede,
Asec, mer
Eh,
pero pwede ka mag-request na baka pwede ito nang walang charge.
wala pong charge, sir.
Okay.
Kasi kung halimbawa,
Mm.
Mm.
bumili po kayo ng sasakyan at uh, tatlo yung sasakyan ninyo, pare-pareho po yung ending, eh, uh, maaari po yun nagawa ng paraan na yung ending, huwag naman
Mm. Mm. Wag naman pareho.
Oo,
pare-parehas para
Okay.
para
Pero walang,
magamit niyo yung sasakyan.
magamit mo sa coding time, 'di ba?
walang, oh, para walang bayad. Oo.
Asec, meron din daw ibang plaka na iba kulay.
Opo.
May purple daw. Meron ba nakikitang purple?
Ano bang purple? Ube?
Ah, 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 wala pong purple, ah, ah,
Wala.
Wala.
fake po yun. Pagka, pagka po purple.
Fake.
Ah, okay.
Oo.
Opo, ah, yun pong,
I- ito yung mga temporary plate.
Hindi, kahit pa temporary plate, hindi
opo, temporary
Di ba?
pwede yon, 'di ba?
plate.
Temporary uh, plate.
Oo.
Oo. Yung green
Alright, sige.
Opo, yun.
plate, magkano ang bentahan? Yung green, green, uh, green, green grass of plate na yan. <laughs> Oh.
Ah, wa- wala pong, hindi po ko aware dun sa, y- paano, yung bentahan po nila na ginagawa sa dealer, iba-iba, siguradong iba-iba yung amount niyan.
Mm. Mm.
Kaya yun po yung iniimbestigahan ko, sir.
Opo.
Okay.
Oras na mapatunayan ko, sir, na merong sangkot na dealer din dyan, bukod sa empleyado ng L T O, tatanggalin ko yung accreditation ho ng
Opo. Mm.
Okay.
dealer niyan. Pagka nalaman kong...
Okay.
Oo.
Sige.
Alright, sige. Asec, good luck ha.
Asec, marami pa kami gustong pag-usapan pero sa susunod pagkakataon,
Oo.
Opo.
usap tayo ulit, second round.
Magsi-second round tayo, Asec, ha.
Oo.
Opo, anytime po.
Sir, good morning.
Maraming salamat po.
Thank you. Good luck po.
Oo.
Maraming trabaho dyan sa L T O.
Thank you, thank you, Asec, ha.
Hindi na
Opo.
<laughs> Oo.
natapos-tapos. Thank you. Good morning po.
Opo. Thank you po. Thank you.
Thank you, Asec. Salamat, salamat ng marami. Si Assistant Secretary Markus Lacanilao, siya ang Chief ng Land Transportation Office, mga kapuso.
L T O.
Hilingan, walang pinoprotektahan.